Anong desisyon ang kailangan mong gawin?
Na narinig mo?
Jordan. Jordan. I'm sorry.
Ano yun? What is it?
Yung decision mo na magstay dito, ayaw naman talaga kitang papiliin eh, pero I had to make that decision para sa kapakanan at saka sa kaligtasan ni, ni Jordan Junior
Wala ka namang kasalanan doon. Choice ko mismo yan.
Nagigilty pa rin ako para kay Tori. Siyempre, anak mo pa rin siya. At napamahal na rin siya sa akin. Ayoko naman isipin niya na magiging mas paborito mo na tong anak natin kaysa sa kanya.
Huwag ka na mag-alala kay Tori. Ako na mismo kakausap sa kanya. Ipapaliwanag ko na mabuti sa kanya.
Ma'am, ma'am, may nagbanggaan?
Hoy! Bulag ka ba? Umatras yung tao! Papatayin mo ba ako?
Dito pa talaga sa parking lot, ha?
Hmm, nag-aaway pa talaga sila.
Oo. Anak, ito, nakalimutan yung susi. Paano mo bubuksan yung kotse?
Oo nga naman.
Where is it? I can't find it, ha? There. Oh.
Sige po, ma.
Okay.
Okay po.
Anak ng titing, oh! Nabangga mo na! Hoy, hoy, hoy! Saan ka pupunta? Magbalik ka dito! Paano ito?
Ah, sige, ma. Ah, sunod na lang po ako. Or paantay na lang po ako dyan. May kunin, kunin ko na yung stuff toy, ah.
Sige. Okay.
Sige po, ma.
Bilib na talaga ako sa'yo, girl. Dito talaga nag-meeting sina Jordan at Jeff.
Kaya nga pinapunta kita dito kasi naboboard ako doon sa pinag-uusapan nila, yung tungkol doon sa financial status ng kumpanya nila.
Pero aminin, tuwan-tuwa ka. Tagos hanggang bone marrow yung kilig mo.
Iniingatan talaga ako ni Jordan. Alam mo ba, sobrang protective niya sa akin. <laughs>
Sa'yo ba talaga? O sa baby lang?
Di ba pwedeng package deal?
Okay.
Saan natulog si Jordan kagabi?
Sa kwarto namin.
Pero magkasiping ba kayo?
Ito, para mas maging healthy si baby.
Thank you.
Pahinga ka na ha.
Oh, saan ka pupunta?
Matutulog na ako sa kabilang kwarto.
Ba't dun ka? Stay here with me. Yakapin mo ako habang natutulog, please.
No, Shai.
Bakit hindi?
Pinili ko magstay dito para alagaan ka at ang baby natin. That's it. Hindi ibig sabihin na magsasama na tayo para tayo mag-asawa. Si Christy pa rin ang asawa ko. Pero dahil sa kalagayan mo, ikaw ang priority ko ngayon. Maliwanag ba yun?
Ayaw niya na ako galawin kasi maselan yung pagbubuntis ko.
Yun ba talaga ang dahilan?
Okay, fine. Kasama ko siya. Inaalagaan niya ako. Pero hanggang dun lang, okay na? Ha? Happy ka na?
See? Kaya huwag ka munang magpakasaya, girl. Kasi hindi naman guarantee na magstay sa'yo forever si Jordan.
Alam mo, hindi mo na kailangan ipamukha sa akin yan.
I-real talk lang kita, girl. Saka, sumuko na ba sa laban si Christy? Alalahanin mo, kung may anak kayo ni Jordan, may anak din sila ni Christy. Si Tori, remember? Baka gamitin pa ni Christy as leverage yun.